Sasakyan namin, oh. Si Digoy, ang aming kapitan. Let's...
Yeah, with the backpack and everything. Huh? Holy shit.
Yeah, but that's not that. No more na, no, only the, like this. Oh, yun, oh. Oh, huli, huli, oh. Banak, banak. Okay na, pre. Let's. Butan, madulas pa naman dyan. Dandahan ka, madulas dyan, pre.
Ay, banak, di ba?
Hmm, banak, ang dami, oh. Yan.
Saan mo gusto?
Sige, dyan ka na.
Ay, hindi. Dito ako.
Dito ka, kaliwa ka. O sige, dyan ako.
Kaliwete pala ako.
<laughs> Hindi ko sa kabila.
Kaliwete ka, sige, dyan ka. <laughs> Okay. Okay.
Pasa-pasa pa tayong apat eh. Malilak. Maliliit kasi tayo.
Basta sakto lang yung mga ano, yung cooler.
Usod, usod ka dito, pre. Ha? Yan.
Ayan, nagbabal
Mabigat ako.
Yun, ayos.
<laughs> Ah,
Mabigat ka eh.
nagbabalance na siya.
hindi. Bigat ako.
Mabig Magbabalance na siya. Mamaya yung mga isda, ibabalance din natin.
Oo.
<laughs> Yan ang kapitan namin. Si Digoy, yun, yan, oh.
Yeah!
Yeah, yeah, baby. Yeah.
Baliktad ito.
Kasi wala. Wala sa'yo?
Wala.
Tayo, dan tayo, dan tayo yan. Malayo din pala, no? Kala ko kanina, malapit lang.
Hmm. Parang kanina malapit lang yung ano na yon.
Oo.
Yeah, baby. Tingin-tingin ka rito.
Ayan, no?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Doon tayo doon.
You know? Ba, meron pala sila. Ay, na, nag, nagsasagwan lang sila.
Ah.
You know? Yung sa, yung ano pre, yung ano ng tubig yan. Oh, oh, ganda oh, talikod.
Ah.
Oh, di ba?
Ah. Para lang tayong nagsisurfing, ah.
<laughs> You know? Iwanan muna natin si Best Sunshine. Ayun siya, nasa likod, oh. Hmm. Parang tayo tatlo lang lagi nandito, pero meron pang isa dyan. Ayun, oh. Tingin ka rito, pre. <laughs> Pre, baba mo yung ano mo.
Oh, ang bilis oh.
Ang bilis nila eh. Merienda.
Ayaw kumain ng isda. Tayo na lang kakain.
Ay, kumain na. Tayo lang kakain.
<laughs>
<laughs>
Ayaw niya, kami na lang.
Ah, pag magbabalat kita, pre.
Baka hindi pa sila busog eh.
Ayan.
Oh, wow.
Habang di pa sila kumakain, kami munang kakain.
Ayun.
<laughs>
May may pin yan.
Yan.
Ayan, cupcake kayo riyan.
Mm.
Pag bumaba kayo ng kunti, puro bato na yun doon. Puro sabi tayo.
Saan? Diyan? Mm. Mm, dito, hindi pa tayo nasasabitan. Suma kumapit na sa bato yung papakol eh.
Mm, daming sayuri mong ano ah.
Hmm, pre. Yung ano, gabi, sa gabi. Sa gabi ay marami, di ba?
Mm.
Nagtatalunan nun pag may ilaw, pag may ilaw. Ube! Nung nakaraan, puro mocha lang yung kinakain natin eh, no? Ay, iba flavor.
Yung ano yung dapat may lambat na pag may salon.
Hmm. Ah, sayuri, no?
Para lang tayo.
Di ba? Oh.
Oo, ah, kinabutan, laki.
Sasbiyan?
Ngayon, nandoon yung pating, oh. Grabe. Matindi yung pating na yun, nandiyan pala. Buti, buti na lang.
Sabi ko, andyan na nga, andyan na.
Loko.
Anong pating na yan? Talagang matindi yung pating talaga na yun, ah.
Laki na, ang haba, ano?
Nga ba?
Yung pula kanina na may nunal eh, no?
Oo, oh, nandiyan yung pating, ah.
Kabang.
Nakaabang, kailangan mabilis ka. <laughs> Nakaabang siya.
Abang. Ang nakain niya, yung pabigat.
Pabigatan nakahain niya.
Oo.
Mm-hmm.
Sabi, ano ito, ba't mali yata yung na, ano ko?
Nabungi. Pagkagat niya, nabungi lang.
Nabungi ba niya?
<laughs>
Ano, naiwan sa kanya yung ano?
Oo, oh, yung pabigat.
Yung pabigat nasa bibig niya. Ang ano, kailangan ito, mabilis ka. Shit, nandiyan dyan siya. Ang ang galing, no? Umiyaw, ano siya, no?
<laughs> Double din.
Ubod yun ah.
Ganyan yung mga kulay nila pagka ano, pero mamaya.
Ay, double.
Double din.
Double din siya. Matindi. So, nailaw natin.
Wala.
Double din. Ayun o.
Tayo.
Tayo na lang wala.
Double din. Double. Ang galing ah. Siya lang kumaagat. Naging double. Parang feeling mo siya lang kumaagat eh. Ayan no. Double. Ilaw, ilaw. Oh, ito wala siyang kawala sa hook. Ah. Uy, double na naman.
Isa lang.
Oh. <laughs>
Malaki naman.
Oy, good size.
Good size na yan, malaki. Ayun na, umpisa na. Umpisa na, ganito pala oras yung kung ano, kumaagat. Sabi, eh, hindi ko kaya yung hook nito. Hindi ko ito matanggal. Grabe, matinding tanggalan. Kung ano pa sila, white legon pre. Oh, white legon. Ang puputi. Uy. Hmm, ang puputi nila.
Ilang minutes ka ba dyan, pre?
Long nose.
Ililihis ko lang ng konti.
Ay, sandali. Ay, pala, long, ayun, ayun, long, long nose pala. Puta, wala pala akong dalang long nose. Ay, pre, may long nose ka? Uy. Ah, ito, matindi. Ah, sige. Kumakain pala sa sayuri. Yun lang.
Ay, ano? <laughs> Yan, pinwersa ka lang, pre.
Yung isa ata yung malaki. Yung nandito dito, kumagat kanina. Ang bigat eh.
Hmm, baka na, yung isa nakawala. Mm-mm.
Ano yung wala anong ginagawa natin?
Ito na.
Ayos pa lang, kumagat na, no?
Andiyan na. <laughs>
Parang pulis lang eh. <laughs>
Ay, ano? <laughs> Yan, pinwersa ka lang, pre.
Yung isa ata yung malaki. Yung nandito dito, kumagat kanina. Ang bigat eh.
Hmm, baka na, yung isa nakawala. Mm-mm.
Sabi ko wala eh, anong ginagawa natin?
Ito na.
Hagis pa lang, kumagat na, no?
Nandiyan na. <laughs>
Parang pulis lang eh. <laughs>
Ayan yung mga bangkero. Mga bangkero, what is that?
Galing eh.
Sige, oo nga no, dadalawa lang siya no. Time check. eleven thirty-two. Baka sumayad yung ano. Finally.
Yan. Yan talaga.
Oh.
Oh, basura. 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 Buti nakahuli. Yari ako ng Bisaya.
Dali. Ilan na uli mo, dagdagan mo dito.
Lima.
Sa inyo. Oh.
Isa lang malaki.
Hindi ka na payagan mag-fishing.
Ako, okay na ako.
Ay, isa lang malaki.
<laughs>
Isa lang.
Baka hindi ka payagan mag-fishing, pre.
Sa susunod, hindi ka na pasamahin. <laughs>
Eh, tumigil ka na dito, Re. Wala ka namang huli.
Eh, ito na buhay pa.
Oo, pulang-pula.
Sa inyo, Re. Lagyan.
Ah, oh, di ba?
Hmm, ha? Tama na kunyari may malaki yung nahuli.
Ayan. Oo, di ba?
Ay, okay na. Okay na yan.
Kuha ka, dagdagan mo sa inyo.
Ano na?
Ina, ayan o.
No, no, hindi, meron na. Nakal nakalima naman.
Ayan o, marami pa.
Nakalima naman ako.
Lagyan mo.
Yan na yan. Nakalima na.
Akin na, lagyan natin. Ano?
Lagyan mo ba sayang?
O yan, isa lang, isa lang. Lagyan mo lang dyan.
Okay, malaki lang yung malaki.
Ayan o. Okay, okay na, okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na yan, okay na yan.
Ito pa.
Okay na yan.
Warley.
Sige.
Hindi, ako okay na. Okay na sa akin.
Okay na, pre.
Ayan, si Warley bigyan.
Okay na, okay na.
Ayos na, ayos na.
Okay na.
Ha?
Okay na sa akin. May lima na ako dito.
<laughs>
<laughs>
Napupuno na yung bigay, no?
Ah, sa susunod.
Susunod eh.
Paano tayo sasali sa fishing derby?
Oo, oh, puta.
Ah, eh,
Kailangan ma-practice
Kaya nga eh, kaya nga mag-practice na mag-practice eh.
pagka doon mananalo tayo. <laughs>
Kailangan practice.
Ano?
Diba?
Ayos?
Okay, sige, salamat.
Thank you, thank you.
Sige.
Hanggang sa susunod.
Eh,
Masal ka dun bukas.
What? Ay, oh, sige.
Oo, sana, nandun kami.
malaro.
Oo.
I-try ko pag walang lakad, di pupunta ako. Sipra.
Dali mo yung, dali mo yung ano, lakambini ko.
<laughs>
Ay!
Oh, puta na. Ah, tayo-tayo lang nandun dun.